Okay. Uh, T V S Ntorq one two five. Ayan, tignan natin kung paano mag-skills. Sana pumasa. Ayan, para may idea kayo sa lahat ng mga naka-T V S Ntorq one two five dyan. Ano daw to eh, uh, sa company ng motor. So parang nagba-boundary sila. So sana makapasa sila para magkaroon sila ng uh, extra pagkakitaan. Yan, kain ng malaki dun, oh. Para hindi mahirapan pagdating dito sa ano. Yan. Hili ko agad, manipis lang para hindi mahirapan. Very good. Okay. Sa pangalawang zigzag naman. Yun, oh. Marunong. Nice one. Galing. Okay. Dalawang otso. Ayan na po ang T V S Ntorq one two five. Very good. Okay, arangkada. Stop. Yun, very good. Okay, go. Nice. Okay. Kumusta sir experience mo?
Ayos naman, sir. Medyo nakakaba lang ng una pero kala- talagang lakasan lang ng loob.
Wala. Medyo kinabahan ka ba?
Ah, konti lang.
Ay, uh, <laughs> okay, congrats sir ha. Pasado ka.
Salamat, sir, salamat.
Congrats, congrats.